Yun. Magandang uh, hapon po Pilipinas. Ito po sa Barangay Santa Rosa. Ayan. Ah, tagulan po rito at uh, bumabaha. Ito na po siya, wala na pong kalsada. Ang kalsada ay naging uh, uh, ilog na siya. Yan po ang kalsada namin yan. May nangunguha na yan. Yan po, nagkabarahan na sa kanal. Yan, aming uh, ano yan, aming tawiran ng uh, aming tawiran ng mga sasakyan, nabarahan na po ng puno. Nagmistulang ilog na po ang lahat ng kalsada rito. So ito yung aming court, nagmistulang ilog na rin po. Hanggang sa aking kinatatayuan, yan. Yan po siya. Ang court, nagmistulang ilog na rin po mga kaibigan. Pati ang kalsada. Yan po ang ating update, balita sa Barangay Santa Rosa, Mulanay, Quezon, Cayogcog. Ang mga sasakyan hindi na rin po makadaan dahil sa mga baha na ito. Yan siya. Yan, tindahan ng gasolina, yung maliit na yan. Yan, nabaha ang mga gasolina. Nakapulot pa ako ng dalawang bote. Yan po ang mga tao. Sama-sama na po silang nagtutulong-tulong dahil sa baha. So, bali, hindi po kaya ng ating kanal ang baha rito. Wala na rin po makadaan mga sasakyan. Yan po ang update live dito sa Barangay Santa Rosa. Yan, ito naman. Oh, busy-busy sa panguha ng uh, lubi. Ng nyug. Hindi na siya pupunta ng nyugan, kundi mag-aabang na lang siya ng mga mga nadala ng baha, ng mga nyug. Yan o. Yan siya. Nanguhuli ng mga nyug, <laughs> mga lubi. <laughs> Yan naman. Ah. Yan si Ate Lily, ang pinakamagandang babae sa Barangay Santa Rosa. <laughs>
Dapat itong batang dahil mag-ano to.
Yan ang itsura ng basketballan ngayon. Pagbaha.
Bakit ang cellphone?
Yan, ito naman sa Iconic Tabili. Tuloy ang paglalaro. Tuloy ang pagbabike. Kahit umulan, bumabaha.
Hindi na talaga mabago ang ano niya.
Ang ating kalsada po, padagat ng padagat. Hindi na kalsada. Yan. Sa mga taong responsible dito sa kalsadang to, dapat na uh, magawa ng uh, malaking kanal. Yan, mayroong isang nangahas na sasakyan. Nangahas na tumawid. Ewan ko lang kung makatawid. Yan siya, isang truck. Isang truck na malakas ang loob na tumawid. Sinubukan pong tumawid niya.
Hindi mo na yun, wala pakialam.
Hindi po natin alam kung uh, makakatuloy, makakatawid. Yan, yan siya. Hindi natin alam kung hanggang saan siya makakatawid.
Hindi kaya. Hindi kaya mo ito mobil. Ni bu, ano, garo.
Yan, may mga motor na dadala na ng baha, mga kaibigan.
Lumaki na sa bayan.
Oh, may isa pang tricycle na nangangahas tumawid sa kalagitnaan ng baha. Ito, ito siya, ito siya. Tingnan natin kung ito'y makatawid.
Hindi ng garo kayo.
Yan. Tingnan natin kung ito'y makatawid, mga kaibigan.
Galing niya.
Yan, yung uh, tricycle na yan. Tingnan po natin.
Umintang pangulo, umintang pangulo,
Tingnan po natin kung makakatawid to.
Umintang pangulo.
Humingi na po na suklolo. Humingi na ng tulak.